Kung ang kasalukuyang James Harden drama ay mauuwi sa isang trade, hindi malayong mangyari na manghingi na din ng trade si reigning MVP Joel Embiid. Si Joel Embiid ay nagkakaedad na, kaya natural lamang na makonsider ng Philadelphia 76ers ang isang rebuild. Kung sakaling manghingi na talaga si Embiid ng trade, isang Bleacher Report NBA staff ang nagsuggest ng isang mock trade. Ang isang koponan na nabanggit ay ang Oklahoma City Thunder, na sobrang dami ang draft picks. Dahil dito, talagang mahirap iwasan na maging trade partner ang OKC. Nakasentro ang trade package ng Thunder kay number 2 overall pick big man Chet Holmgren, at madaming future draft picks. Ito yung trade. Thunder receive, Joel Embiid. Sixers receive, Chet Holmgren, Victor Oladipo, Davis Bertans, Isaiah Joe, 2024 first round pick, 2025 first round pick, 2026 first round pick, 2024 second round pick, 2025 second round pick, at 2030 second round pick. Ang katwiran ng Bleacher Report para sa trade na ito, ay all-in na daw ang OKC kay Shai Gilgeous-Alexander, at ang kanilang batang core, kasama si Embiid. Nung una kong makita ang suggestion na ito, akala ko ay kalokohan lang. Pero nang maisip ko na kung matrade na si James Harden at naubos na din ang pasensya ni Joel Embiid sa Sixers at gusto na din niyang umalis, may sense ang Thunder. Since gusto ni Daryl Morey at ng Sixers management ng draft picks kapalit ng isang trade, madami dyan ang Thunder, plus isang talented na batang big man pa sa katauhan ni Chet Holmgren. Anong sa tingin nyo? Kumasa kaya dito ang Thunder at Sixers? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.